Okay guys, turuan ko kayo tumaya ng diretsang numero. Tinatawag pong diretsa ay numero na tinatayaan na iisa lamang ang taya. Okay, paano ba tumaya ng diretsa? Anong tawag nito? Paano natin i-explain ang diretsa? Kasi guys, marami ang hindi nakakaintindi ng pagtaya ng diretsa. Okay, so explain ko guys sa inyo. Wala nang sulutan yung module. Okay, dito tayo guys. Okay, dito tayo. Ang pagtaya guys ng diretsa, halimbawa, taga Laguna ka. Okay, so taga Laguna ka. Example, taga Laguna ka. Ano yung pinakamalakas na number sa tingin mo na pwedeng lumabas? Kasi guys, kadalasan, 'di ba, isang numero lang lagi ang nakukuha natin, pero yung ikalawa, mahirap nang kuhanin. Kaya mas maganda kung tataya kayo ng diretsa, isang numero lang. Mahal nga lang guys yung pagtaya kasi nga di tulad ng dalawang numero, kapag kahit na 5 piso, eh, mas malaki yung tama. Pero kasi guys, ang advantage naman guys ng diretsa ay pambihira yung talo dito kasi nga kahit naman malaki yung taya mo, mas mabilis mo naman mababawi yung talo mo. So halimbawa, Laguna, mas malakas na numero ay 22. Okay? 22. Ang puro mo ay 22, 22, 13. So, yan ang sumada mo, no? So, ang gagawin mo guys, kung alin yung sa dalawa ang pinakamalakas sa'yo, so tayaan mo ng diretsa. Ganito ang pagtaya ng diretsa, 22. Okay? So, kung gusto mo siya ng tumbok 100. Okay? So, pag sa, ano guys, pag sa yung may STL, yung may resibo, ganyan ang sulat niyan. So, pwede siya guys magkaroon ng 100 or di kaya 22. Kung second ball naman siya, dito yung X, sa baba yung bayad niya. Okay? So, nagets nyo ba? Halimbawa guys, ang lumabas ay 22-15. So, ibig sabihin, natumbok mo yung 22. Kasi, kung ang taya mo ay nasa first ball, natumbok mo yung 22. Pero kung lumabas siya ng 15-22, nasa second ball yung 22, ibig sabihin, masasahod mo lang yung 22. Kung halimbawa, ang taya mo ng derecha, derecha 22, ang taya mo ay 80-20, ganon. So, sa ang 80 sa tumbukan, yung 20 ay sa sahod. So, kung halimbawa si 22 ay nasa first ball, ibig sabihin, natumbok mo siya, 80 yung tatamaan mo. So, kapag nasahod mo naman siya, sa 20 ka magkakaroon ng panalo. So, ganyan guys ang pagtaya ng diretsa. Wala pong pagkakaiba sa taya ng dalawang numero. So, halimbawa, tumaya ka ng 22-15. Ang lumabas ay 15-22. So, ang taya mo ay 8-2.
Nauna yung 15. So, ibig sabihin, sahod 2 ka lang. Pero kung 22-15, tumbok mo yung 8. So, pareho lang naman guys ng diretsa na taya. Kung saan mo tinaya yung malaking numero at kung alin yung nauna dyan, so yun ang tatamaan mong malaki. So, yun yun. At iba't iba guys ang presyo ng diretsa. Pwede ka naman yan guys magtaya ng 10 piso, 20, 30, pwede yan. So, pwede naman gitna 10 piso. Ang piso kasi guys ay 20 pesos kadalasan. Okay? So, depende po yan sa bibigay sa inyo. So, ibig sabihin, once na tumaya kayo ng 100, ang 100 pesos mo ay magiging 2K. Okay? So, kung halimbawa naman na ang tinaya mo ay 200, so, ibig sabihin, meron kang 4K. Pero guys, kapag tinaya mo yan guys ng itong dalawahan, yung kasa, halimbawa, 22-15 nga, so, ibig sabihin, pag tumbok 200, so napakalaki, hindi ba? Kung makukuha mo talaga yung ano. Kasi guys, yung dalawang numero na yan is swertihan, kumbaga. So, ibig sabihin, kapag 200, natumbok mo siya, times 7, o diba? Napakalayo, no? Magiging siyang 140,000. So, napakalayo siya guys. Sa tamaan ng diretsa, no? Ayan nga po guys, diretsa na tinatawag natin. Ayan lamang po yung mga kadalasang isang numero lang ang nakukuha. Hindi po nakukuha natin yung dalawa. Kasi balik taya po yan. At least, di ba, di kayo natalo, nakabalik pa rin yung taya. Ang diskarte naman dyan guys, kapag tataya kayo ng diretsa, halimbawa, malakas na numero mo ay dalawang numero, 22, 15, di ba? So, pareho mo silang ididiretsa. Halimbawa, 22, diretsa 80, sahod 20, diretsa 15, 80, 20. And then, ikasa mo siya ng 22, 15, tumbok 40, sahod 10. Ganon. Di ba? So, pareho siya may taya. Kung wala ka naman pera, so, siyempre, hindi naman lahat ng nagtataya ng jueteng is mapipera. Kadalasan yan guys, yung mga walang pera. So, ibig sabihin, pwede ka naman magdiretsa ng 20, sahod 10. 30, sahod 10, di ba? 40, sahod 10. Sa mga diretsa, di ba? So, kung madiretsa mo naman yung 40, at least 40 times 220. So, ibig sabihin, mayroon ka ng 1, 6, ay hindi, 800, okay? So, meron ka ng 800, 2 times 4, 8. So, meron ka na guys 800. Sa 40 pesos mong puhunan, meron ka ng 800. So, ibig sabihin, at least, medyo nagporsyento yung taya mo, hindi ka natalo. So, nagets niyo guys yung ibig kong sabihin. So, yan po yung tinuturo ko sa inyo na matutunan ninyo na pwede kayong tumaya ng diretsa. Sa iba kasi guys na lugar, hindi po sila nagpapataya ng ganyang numero ng mga diretsa. Pambihira pong mayroong tumaya ng ganyan. Sa online, kahit saang lugar ka, pwede kang magdiretsa kapag online, no? Kasi guys, Legit naman yung diretsa, kahit talaga saan lugar naman talaga ay pwede kang tumaya ng diretsa. Depende po yan sa kobrador na tatayaan mo kung siya po ay marunong magpataya ng diretsa or kung ayaw niya magpataya ng diretsa. Kasi ang nabalitaan ko guys, meron akong nakakausap na hindi daw po nila alam yung tinatawag na diretsa na taya, yung isang numero lang, kasi nga yung kobrador nila ay hindi naman nagsasabi na pwedeng tumaya ng ganyan. Hindi naman nagsasabi na marunong sila magpataya ng ganun. Eh kasi dito sa amin guys, marunong sila. Kaya diyan ko yan nalaman na pwede palang tumaya ng isang numero lang. So ilang beses ako nanalo dyan guys sa diretsa na yan. Halimbawa may malakas yung numero nyo na 22. So hindi siya lumabas ng umaga, tayan mo siya ng tanghali. Baka malay mo, hindi siya umaga lalabas, tanghali. Hindi pa rin siya lumabas, so gabi mo siya tayaan ng diretsa. So wag mo siya guys iwanan kahit isang araw lang yung malakas na numero mo. Okay? So yun yung pinakang best na idea na pwede nyong gawin sa pagtaya ng diretsa. Okay? So sana nagets ninyo yung pagtaya ng diretsa at sana meron kayong natutunan sa aking pong sumada tutorial sa inyo ngayong araw. So good luck po sa inyong lahat.